So good afternoon guys, at ito tapos na rin tayo sa trabaho natin at siyempre tamang video na naman tayo habang naglalakad sa labas ng pinapasukan trabaho natin.
Yan guys.
Ayan. Ayan guys, kung makikita nyo yan guys. Sa December guys, mag-opening, ganda ng ilaw yan guys.
Ano pa?
Ayan. Ayan guys, habang kumukuha tayo ng mga video dyan. Siyempre, shout out na rin pala sa may-ari niyan. Ang ganda niyan guys, grabe sobra. Kung makikita niyo yan sa gabi, grabe ang liwanag.
Ulan oh.
Ayan guys, habang papunta tayo doon, punta muna tayo doon sa may tindahan kasi tataya muna tayo ng S T L. Baka palarin tayo at manalo. Siyempre, sana all manalo.
Sige lang.
Ayan guys, siyempre, tamang ano muna kasi siyempre sobrang init.
Gunting pa guro eh.
Galing tayo pressure yung katawan natin sa trabaho. At so ayan guys, habang naglalakad pala tayo dyan, ang dami na rin palang paninda dyan sa labas. Pambata, mga laruan pambata, pang Christmas decor.
Daw maulan.
Guys, ang dami. Shout out sa mga nagtitinda. Dito na sila kinuha ng video guys kasi para privacy dito rin sabi sa akin. Siyempre tayo na lang. Kasi tayo yung una, kaya tayo na lang, itsura na natin yung kuhanan natin.
Wala, wala yan guys.
Ayan. Habang naglalakad tayo dyan, siyempre di natin maiwasan minsan yung mga tao nandyan sa paligid nakatingin sa atin.
Guys, pauwi ta.
Siyempre nagbibideo tayo. Kaya shout out na lang sa kanila. Ayan. Importante nagpapatuloy tayo sa paggawa ng videos kahit alam natin na wala namang patutunguhan ito. Pero sana mapansin din ito ng mga viewers natin. Ginagawa natin to para din naman sa atin, hindi din para kanila, para na rin sa ibang inspiring YouTuber. So, siyempre inspiring vlogger na rin. Guys, yan. Naglalakad tayo dito guys. Siyempre pauwi na rin tayo ng bahay. So, ayan. So, makikita niyo. Ang tahimik lang tayo dito. Siyempre hindi natin wala naman tayong kasama. Tayo na lang mag-isa. Siyempre tahimik lang tayo. Idadaan lang natin sa voice over yung ginagawa natin. Maingay. Kaya Grabe talaga yung pinsala dito guys, yung pinsala ng Bagyong Tino. Ang laki ng mga puno, puro bagsak-bagsakan. Bagsakan sila dito. Grabe.
Bro, si sir, pati si sir, bro.
Ang daming mga ano guys, dito ang daming mga nasirang mga kagamitan na nang napinsala ng Bagyong Tino.
Sir man niyo? Ay, bro, kapuli, bro.
Pero mas ano pa rin yun, prayer para talaga din para sa Cebu.
Ah.
Ang laki ng pinsala dun sa Cebu guys.
Grabe.
Shout out. Ang pinsala, alam naman natin tayo gusto natin tumulong sa kanila. Pero siyempre, hindi naman tayo mayaman para makatulong doon. Kahit sa prayer na lang yung tulong natin guys. Nakakatulong din naman tayo kahit sa prayer lang. Kaya meron silang meron silang pauwi nila. So, ayan. Ayan, picture na muna tayo.
Yan, lapit na tayo sa bahay. Hmm.
So, tingin-tingin sa paligid, baka masagasaan sila sa sasakyan.
Ingat po.
Kasi ang dami sasakyan dyan. Kumbaga, sagasa lang yung takbo. Hindi naman nag, ano, hinto doon sa may mga crossing guys. Diretso-diretso lang yung lakad nila, yung takbo ng sasakyan nila.
Grabe.
Tingin-tingin lang muna tayo kasi mamaya baka tayo masagasaan dyan sa mga videos natin. Yan, dito pa rin pala tayo sa paggawaan ng sasakyan. Malapit pa rin pala sa bahay. So, so yun guys, mga bago pa pala sa aking Facebook page, pag-follow na rin guys. Saka pa like and comment na din guys para sa mga, siyempre yung mga inspiring naman na mga comment guys. Ganahan naman tayo mag upload ano, gumawa ng mga videos.
Ah. Huli ata. Ito lang.
Saka sa mga YouTube, sa mga hindi pa nakaka-subscribe ng YouTube channel ko guys, paki-subscribe Family Vlog Adventure. And paki-visit na rin guys sa Facebook ko yung link ng YouTube channel natin. Guys, maraming maraming salamat guys yung sa mga subscriber natin na nag-subscribe. Alam kong nag-aantay kayo sa mga upload natin, hindi tayo nakapag-upload dahil gawa nga ng nagkaroon ng problema yung cellphone natin. So ngayon lang tayo nagkaroon ng